Guys, ito na yung ano natin ngayon. Ito na yung ating kakainin ngayon. Yun oh, gulay. Chicken at saka kanin lang guys. Oh, may dessert tayo na saba na saging. Oh, tubig lang, di ba? Ito na yung ating kakainin ngayon. So guys, umpisa na natin to. Yun oh. Diba? <laughs> Sarap na naman to guys. Patay na natin to. Yan. Tikman natin. Wow! Ha, suwabe na naman. Diba? Oh, tikman mo na yung manok. Hulog na natin yung manok. Mainit na yan eh.
Ako na nga.
Ah, ikaw na. Ikaw na sa manok. Ito guys, takpan na natin to. Luto na to. Takpan muna natin kasi magpiprito na, talsikan ng mantika. <laughs> Ganun ba yun? Ito guys, yung manok guys, oh. Initin namin to guys. Oh, akin yan ah. Akin yan ah. Oh, may bawas yan ah. Guys, initin lang to guys. May mahulog pa yata. So guys, hintayin na natin yan. Diba? Okay na, hintayin natin yan. Luto. This video, magluluto ulit tayo guys. Ito. Yan ah. Na, simulan na namin ng pag ano, saluyot. Halo-halong mga gulay to guys. Yan. Tapos si yan. So, yun oh. Yan pa guys oh. Ito guys yung naga ano guys. <laughs> Nag-aatake ng pag maghimay guys. Maghimay din ako guys. Okay, tapusin muna natin himay ito. Tubig lang katapat nito guys. Tsaka cubes, di ba? Para masarap. <laughs> Ayos, ano pa ba ibang mga sahog na nito? Ano pa, ano pa ko nito eh. Lagyan natin ng heavy pla guys. Ito, yung ano. Yun oh. Heavy. Tingin ko guys, heavy. <laughs> Hindi ko nakilala yung hipon na tuyo. Kaya ito na siya guys. Uh, i-ready namin to. Tapos magpakulo kami ng tubig. Tsaka kamatis lang, tsaka sibuyas. Yan lang siya guys. Ang sarap na ng sabaw nito. Ito na yung ating lulutuin sa ngayon. Yun oh. Ito na, ito na, ito na siya guys, na ano ko na, naka-ready na. Ito. Bowl. Ito, may tubig na. Ito no. Ito. Ilang klaseng gulay ito? Anim. Anim klaseng gulay. Okay guys. Magpakulo tayo ng tubig. Buksan natin to. Uh, okay. Samahan natin ng ano. Ito. Ilagay na natin to. Pakulo natin.
Ah. Kuluan muna natin siya ta guys. Takpan muna natin. Ito guys, lagay natin yung ating ano, pampalasa. Ito, lagyan natin ng shrimp cubes. Kahit wala nang ibang ano, wala nang asin, wala na siyang bitsin, yan lang guys. At saka magic sarap. Di ba? Sarap to. Um, pakuluan muna natin, saka natin ilagay lahat yung mga gulay natin. Ito na guys, naka-ready na lahat. Yan o, naka-ready na siya. O ito, kumukulo na. Templado na nga to. Kahit wala nga yung gulay, <laughs> siguro masarap na to guys. <laughs> Di ba? O, ilagay na natin tong ano, yung ating, ilagay na natin yung ating ano, hipon. Yan o, hipon ng mga maliliit. Hinugasan ko yan. O. Guys, ilagay natin. Pasensya na guys. Ito na guys, lagay natin tong ano guys. Ito, yung ating, para pagkulo niya mamaya din, dire-diretso na. Diba? Plus itong ating ating ano, sitaw, kalabasa, sitaw, yan. Yan, di ba? Ito, ito guys, takpan muna natin. Pakuluan. Ito na guys. Yan o, kumukulo na. Malambot na yung ano, oh, malambot na yung kalabasa natin. Lagay na natin ito ibang gulay. Yan. Plus mga ano, ito, alugbati. Tuhulog pa. Hugasan mo na. Alugbati. Plus saluyot. Maingay itong, maingay itong mga aso. <laughs> Maingay itong mga aso guys. May kina, may kinagalitan sila. Kaya nagwawala. Ya. Lagay na natin to kasi ang bilis naman ito maluto itong ating ano. Sama-sama na yan. Ito guys, magpiprito kami ng manok. Plus manok mamaya. Dati nang pinrito, iinitin na lang. Hmm, ito na. Hmm. Ito na guys, pwede na to. Hintayin na lang natin itong manok. Yan o. Initin na lang yan. Hello guys. Ito na guys. Ang ating uh, lalantakan ngayon. Pero bago ang lahat, dasal muna.
Ito na guys. Gulay muna. Mm. Mm. Wow. Mm. Sarap. Kain na. Kain na. Mm. Sarap talaga ang gulay. Sa anim na klaseng gulay pa naman eh. <laughs> Init lang guys. Mm. No. Mm. Manok. <clears throat> Mm. <clears throat> Sarap. Pang-healthy talaga itong gulay guys. Talagang kuwan ka talaga. Hmm? Ininit na lang itong manok natin ang prito.
<clears throat> Sarap. Padami naman sana ng kanin eh. Control lang. Control lang ng kanin guys. Mas marami yung maraming gulay. Wow. Ah. <clears throat> Sarap. Ito mga gulay na ito maganda sa mga bata. Shout out sa mga mahilig sa gulay. Lalo na yung may mga tanim na mga gulay. Lalo na ano, lagi, lagi silang gulay lagi. Hindi ko na sinamahan ng tuyo kasi baka marami naman kain ko ng kanin. Mm. Mm. Ayos. <laughs> Plus saging, saba. Mm. Maulan-ulan ya. Mapal ng ulan, oh. Babagsak yung ulan tapos titigil. Kaya mas masarap yung may sabaw. No?
Kaya may
May bibili ng coke, wala tayong paninda. <laughs> Okay, ito na. Tapos na ako, bye. Uh, guys. Ako'y magpapaalam sa lahat. God bless you all. Bye-bye. Bubus.